Mahal-mahal ni gali guys.
O, di ba? Gimbakal ko na siya, tapos kin-spray lang niya siya sa C R. Galing.
Di kay na abi ko naisugan ko kay gali kung bago ka paligo, medyo mamasa-basa pa guys. Diri oh, isa mo lang ka spray diri oh. La ko na-appreciate subong nakita ko guys, amo ni galing presyo ya. Ang gamay eight thousand, mahal-mahal.
Gimbakal ko na. Gimbakal ko na kaso hindi ko kasaho kay kaisog.
Kay isog, ano to yung ginatag ko sa imo ginbaylo de?
Morning!
Carolina, ano to?
Carolina Herrera.
Carolina Herrera, ginbaylo ko di sa yaw.
Ang good girl.
So, sugod subong, amo na ni spray ko di sa tangkugo ko pag bagong paligo. Matanis mo no. May harana. Batian nyo may ganyan ko lele. Amo na sa sa tagsa-tagsa. Hindi ta ma-realize ang mga bagay-bagay sa buhay kung wala mo pa naranasan. In short, to be safe, iwas. Ganun lang. Noon, maraming pasikot-sikot, maraming pasikot-sikot. Subong niya wala na. So, to have a better and peaceful life, tahimik, tumahimik. Kasi, sa totoo lang, ang matapang ngayon, binibili na. May presyo na. Di ba? Kaya ganun. Kaya, ako, sa sobrang busy ko, minabuti kong get out sa social media muna. Sabi ni Anson, baka doon pa pumasok yung problema kung saan tayo ngayon. We started as a peaceful couple, peaceful family. So, I stopped. Pero babalik ako in time. Ibang platform. Ibang platform yung gagamitin ko. Malapit na. Okay?